Hello guys! Kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel. Kumusta na po ang aking mga kaswerteng hatid? Ayan, kumusta na po kayo guys? At ako po ay nagpapasalamat po sa patuloy po ninyo pagsubaybay po dito sa ating mga videos na ina-upload, pagsubaybay po ninyo sa ating channel at pagtitiwala po. Dasal ko po sa lahat po na nagsubaybay at nanonood dito, nag-subscribe ka or hindi, kasama ka sa aking dasal na ito pong iyong pong mga kahilingan. Ang dasal ko po ay lahat po guys ay ipagkaloob po sa inyo sa ating mahal na Panginoon. Kaya guys, dito po sa ating channel, tayo po ay nagtuturo ng mga pampaswerte. Pero guys, disclaimer lamang po, kahit po anong kadaming pampaswerte na gagawin po ninyo, kung hindi po ito samahan po ng sipag at tiyaga, ayan, talagang hindi mo matupad ang iyong pangarap. Kasi guys, ang ating mga pangarap po, kailangan po trabahuin po natin ito, no? Mayroon pa akong ibigay sa inyo example guys, kagaya lang yan sa isang bundok. Kung gusto mo makarating po sa tuktok ng bundok, kailangan po talaga humakbang ka, kahit dahan-dahan. Ang importante po, tuloy-tuloy na gagawin mo yan, no? So, sa paggawa po ng mga pampaswerte guys, nakakatulong po ito upang magaan po ang pagpasok ng pera. Tested and proven na po yan sa atin. So, ngayon po guys, napakaganda po nito bago po matapos ang buwan ng November, gawin mo po ito. Mag-manifest ka gamit ang isang basong tubig guys. Ito po guys, ito. Nakakatulong po ito upang dadaloy ang swerte sa iyong tahanan. At gawin mo po ito bago ka matulog sa gabi. So, ang gagawin mo po, bago ka matulog sa gabi, maghanap po kayo ng area na hindi po kayo magkaroon ng distraction. Hindi ka magkaroon ng yung talagang ang focus mo, walang gagambala or walang magdi-distract sa'yo. Kaya kausapin mo muna yung pamilya mo. Kung pwede, wag muna niyo akong kausapin ha. Ganon. So, ayan, gumawa ka ng manifestation bago ka matulog sa gabi. So, ang gagawin niyo po guys, isang basong tubig sa clear glass po. Sa hindi po nakakalam, ang tubig po ay may buhay talaga ito guys. Ay gift po ito ni Lord sa atin. So, ayan, kung wala po tayong tubig, no, ayan, wala po tayong, kasi yung parte po ng ating katawan ay napakataas po ang percentage ng tubig, no? Hindi tayo mabubuhay kung wala pong tubig. So, ngayon po guys, ang tubig na gagamitin po natin, pwede po yung tubig na ginagamit natin sa gripo guys, yung pinagagamit natin sa paghugas ng plato, pwede po yan. And then, pwede din yung tubig na inumin, pwede. Pero kung may tubig ulan po kayo, mas the best siya, no? So, ngayon po, ilagay mo siya sa malinis na baso, kagaya nito. And then, kumuha po kayo ng isang kutsarang asin, ilagay mo siya dito. Ihalo mo yung asin at saka yung tubig dito sa baso.
At pagkatapos po, mag-wish po kayo. Bago po kayo mag-wish, kailangan po yung puso ninyo, yung isip ninyo, walang ibang iniisip yung isip ninyo, yung focus at concentration po ninyo ay nandiyan dyan lamang po sa ginawa ninyo. So, focus lang guys, and then mag-manifest ka po dito. Kung ano man ang yung wish guys, kung ano man ang yung hilingin, kailangan po alam mo na kung ano yung hihilingin po ninyo bago ka mag-umpisa nito. So, ayan, humiling po kayo kung ano yung gusto ninyo, kung sa trabaho man yan or makapag-abroad ka, ayan, kahit ano po guys, pwede mong i-manifest gamit ang tubig at saka ang asin. At saka guys, pagkatapos po ng iyong pag-wish dito, wag po kalimutan yung affirmation na I claim it. I-claim mo agad sa iyong sarili guys na yung wish po ninyo ay matupad po. No? And then pagkatapos po nito guys, i-overnight mo po ito doon po, ilagay po sa main door, sa harapan po ng main door guys. Kaya napaka-importante po nito, tulog na ang lahat ng tao. Kung may altar po kayo na nakasentro po sa main door ninyo guys, ayan, maglagay kayo nito. Ang ingay ng pusa, hayaan na lang nyo guys. So ayan, and then, kasi gusto niyang lumabas. Hoy, saba! Ingay! Gustong lumabas. So, ngayon po, pagkagising mo sa umaga guys, di ba po, naka-overnight ito. Pagising mo po sa umaga, ito po ihalo po ninyo sa iyong pampaligo guys. No? Nakakatulong po yan upang dadalo yung swerte sa iyong tahanan, pati ikaw po ay kakapitan po ng swerte. So, pwede mo yan gawin sa loob po ng 7 araw. And then, pwede naman din, one time mo lang gawin. Ang importante dito, sabayan ito ng sipag at tiyaga. So, sana po guys, nakakatulong po ang ating topic ngayon. Hayaan niyo yung aso, ang yung pusa, sobrang ingay. Ayan, sana po, mayroon na naman kayo panibagong paraan kung paano mag-manifest. Ang importante dito ang ating isip. Kailangan po positibo tayo sa mga bagay. At lagi po tayo mag-isip ng positive na mga bagay para sa ganung paraan, ma-attract mo talaga yung mga positive na mangyayari po sa iyong buhay. Kasi once na ikaw ay negative, palagi yung nasa isip, tumatakbo ng isip mo, makaprogram dyan, puro negative na ko po guys, delikado yan. No? Delikado yan kasi talagang negative po ang ma-attract mo, no? Paano mo makamit yung mga pangarap mo kung puro ka negative, di ba po? So, positive, anisabayan ng sipag at tiyaga, ayan, tiyak na ipagkaloob yan sa iyo ng ating mahal na Panginoon. So, ayan po, maraming salamat sa inyo lahat guys at lagi po kayo mag-ingat. At ako po ay mag-iwan po ng aking Facebook link sa description kasi po mayroon po akong online negosyo sa mga nagsubaybay po sa ating YouTube. Ayan, may online negosyo po tayo and then napakaganda po na online business ito. Pwede mong magamit itong cellphone mo, gawin mo siyang mapagpirahan, gawin mo siyang source of income yung cellphone mo. Kung may internet ka at mobile phone mo, yun, pwede ka na mag-umpisa sa negosyo mo. Ang importante lamang guys, mag-message kayo sa akin and then i-open po ninyo yung isip ninyo, yung mind ninyo sa opportunity. And then mag-pray po kayo. Humingi po kayo ng guide kay Lord. And na yun pong video na ipapakita ko po sa inyo ay maintindihan po ninyo ng maayos at mag-absorb po sa inyo at maintindihan mo kung Gaano ka-importante po itong negosyo na isi-share ko po sa inyo. Pang retirement, pwede. Pwede siyang pang ano guys, yung kung gusto mo talagang mabago ang buhay mo, ayan, walang imposible guys. Kasi marami na po ang nabago ng buhay at buong pamilya guys dahil sa negosyo na isi-share ko po sa inyo. So wag po kayo magpatumpik-tumpik guys, i-message po ninyo ako direct sa aking messenger. Maraming salamat sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-ingat guys. Bye. God bless po.